Magandang gabi po. Nangyari na po ang ilang araw ng binantayan ng buong mundo. Pinalipad na kanina ng North Korea ang rocket nito sa gitna ng batikos ng international community.
Pero palpak ang rocket dahil hindi pa man ganap na nakalalayo, sumabog ito, nagkapira-piraso at saka bumagsak sa dagat. Hindi na ito nakarating sa bahagi ng Pilipinas, pero dahil sa pagpalpak ng rocket, napatunayan ng N D R M C na tama lang daw ang ginawa nilang paghahanda. Nakatutok si Ian Cruz.
seven thirty-nine A M oras sa North Korea, nang paliparin ng North Korea ang Unha three rocket, dala umano ang isang weather satellite, patibog ang taktang ruta patungo Okinawa, Japan at sa silangan ng Pilipinas. Pero ayon sa South Korea at Amerika, ilang minuto pa lang ito sa ere nang sumabog at nahati sa dalawampung piraso. Bumagsak ang mga ito sa Yellow Sea sa kanluran ng South Korea.
For info from U S Naval Attaché, NOCOR missile was launched on or about six fifty A M Philippine time, but crashed into the Yellow Sea after about five minutes in flight.
One minute pa lang. Kasi kung umabot ito ng sa launching nila ng two minutes, three minutes, yung first stage niya maghihiwalay na. Hindi pa naghiwalay eh. Sumabog ng buo.
Agad nagpasa ng resolusyon ang Japanese Parliament na mariing kumokondena sa rocket launch ng North Korea. Kailangan daw isapubliko ng North Korea ang mga nuclear at missile project nito. Kinundena rin ito ng South Korea. Paniwala nila, isang ballistic missile test ang ginawa ng katabing bansa. Inamin na ng North Korea na hindi nakarating sa orbit ang rocket. Inaalam na raw nila ang sanhi ng pagpalya nito. Dito naman sa Pilipinas, mag-alas otso trenta na ng umaga nang ipabatid ng N D R M C na ibinaba na sa blue ang alert status sa mga apektadong rehiyon.
We confirm that the North Korean rocket launch has failed to complete its intended flight and fallen off the sea west of Korea. No fly zone, no sail zone, no fishing zone, uh, hereby lifted.
Tila nabunutan ng tinik ang N D R M C sa pagpalya ng Unha three rocket ng North Korea. Pero hanggang sa ngayon, inaalam pa rin ng ahensya kung bakit pumalya ang nasabing rocket.
Baka something like yung component niya, yung mixtures ng kanilang propellant, baka hindi maganda. Kanya sumabog. Yan ang antansya ko. At saka di kaya parang maaaring mabigat pa.
Inabot ng kabi-kabilang batikos si Usec Ramos dahil sa contingency measures ng N D R M C. Kabilang ang pananatili sa loob ng bahay o gusali kapag natuloy ang launching ng rocket at ang pagbabawal ng paglalayag at pangingisda sa five hundred ninety square miles sa silangan ng Luzon. Overacting daw si Ramos, sabi ng mga kritiko. Pero pinanindigan ni Ramos ang mga ginawa niya.
I feel vindicated. Yes. Yes, oh, vindicated ako nito. Uh, by any, any logic for that matter. Uh, oh, na-validate yung aking uh, uh, Pangamba na meron, meron human error.
Nagsadya rin sa Operations Center si Muntinlupa Congressman at dating Senador Rodolfo Biazon na siyang pinuno ng House Oversight Committee tungkol sa Disaster Risk Reduction and Management Council. Nasa mahigit walong daang milyon dolyar daw ang ginastos ng North Korea para sa Unha three launch. Bigo man ang rocket launch, di pa rin daw dapat pakumpiyansa.
Three rocket will take off from a new launch site in North Korea's west, sometime between April twelfth and April sixteenth.
Sa mga nakaraang launching daw kasi ng rocket ng North Korea, parating may nuclear test pa nakasunod.
In contrast,
Ang detection ng mga of, uh, intelligence uh, ay humuhukay na naman sila ng tunnel na kung saan ay pwedeng maggawa na naman ng nuclear test. So, the danger is in the future.
Ian Cruz, Nakatutok, twenty-four Oras.